Hello po, good morning po, good afternoon or good evening po sa inyong lahat. Ayan, wala kaming internet ngayon. Gusto ko sanang magkanta-kanta kasi ano eh, mag-isa lang ako dito sa bahay at umalis ang aking anak, silang mag-asawa at papa-ultrasound. Malalaman na namin kung boy o girl ang aming apo. At ngayon na po ang ultrasound na schedule ng aking daughter-in-law. Yun po, gusto ko sanang magkanta-kanta man lang. Kaso, wala. Bakit kaya walang internet ngayon? Ano kaya? Ayan, oh. Kaya ito na lang ang aking gagawin. Ito po, oh. Papakita ko tong ano. Yung bah- binahayan ito ng anay. Kasi, dyan po sa aming ano, sa backyard namin, may puno po doon na, na, binah, na yung isang puno, isang puno doon, yung kahoy, binahayan ng ano, anay. At ang taas na po yun, oh. Ang taas na, ang taas. Tapos nagtibag ako doon, oh. <laughs> Ang tigas. Hindi ko ma, ano, matibag-tibag. Ayan, oh, ito yung mga nakuha ko, oh, yung mga nagka-ano ko lang. Mga nagkabiriyak-biyak. Ayan, oo. Isa, isa, dalawa, tatlo, apat. Iyan na lang aking natibag. <laughs> Kasi di ba, ayun nga, sa mga mahihilig sa Lucky Charm, ito rin po ay isa rin po itong pinaniwalaan na lucky. Ang binahayan ng anay. Mm. Ang dami-dami ko na <laughs> ng mga ano, mga lucky charm. Oh, ayan yung tsura niya, oh. Butas-butas, oh. Mm. Yan, oh. Ayan, oh. Butas-butas, oh. Ayan, tingnan mo, oh. Butas-butas. Yan ang binahayan ng anay. Ganyan pala, oh. <laughs> Ang dami ko ng mga lucky charm. Ito pa, oh. Yung lucky charm ko, oh. Hindi ko sinuot yung isa. Yung isa na, ano, white. Sa ano daw yun nakukuha, sabi ng asawa ko. Kasi, kasi pinakita ko sa asawa ko, eh. Sabi ko, tingnan mo itong, ano, in-order ko kay, ano, dito, doon nga, sa isang Kaibigan, in-order ko po yun. Yung white na yun, na isa rin ganito, na brace, na bracelet. Pinakita ko sa asawa ko. Sabi ko, ito, tingnan mo. Saan kaya ito nakukuha? Tapos yun, sabi ng asawa ko, ano yan? Sa yungib yan nakukuha. Doon ang mayroon yan. Kasi siyempre, yung asawa ko, ano yan eh. Siyempre, laking probinsya yan. Doon sa, ano, Albay. O, maraming yungib doon. Malapit sa mga Mayon. Sa malapit sa Mayon Volcano. At nakarating na siya sa mga yungib. Nung bata pa daw siya. Ayan, puma, nakapasok na siya sa yungib. Tapos, ayun nga, na, sinasabi niya sa akin na yung mga nakukuha dun sa yungib, ayun nga, isa yun sa yung white na stone na yun na bracelet. Ayan, ando kasi sa taas sa kwarto eh. Pero yung pinakita ko na yun, ayun, ay, maganda daw yun. Ganda. Isa yung lucky charm. At sa yungib yun, nakukuha yung mga ganong klaseng bato na white. Sabi ko, baka ito yung umo. Oh. <laughs> Sabi ko, baka ito yung white umo. Dahil sa ano yung nakukuha, sa yungib mismo. Hmm, hindi ko lang alam kasi wala rin naman akong alam eh. Ayun. Tapos, dami-dami ko ng mga lucky charm. Tapos ito pa pala oh. Oh, ito oh, yung isa pa oh. Ito, nakuha ko na ito. Ito. Hindi ko nalagyan ng langis kaya hindi siya masyadong makinang. Oh, ayan oh. Pero tingnan mo, ang ganda oh. Ayan. Mm. Tapos ito pa oh. Yung isa ko pang lucky charm. Yan, marami. Ah, tinatago-tago ko lang eh. Tinatago-tago ko lang. Ayan, ayan. Binalot ko pa talaga yan sa, ito oh. Ayan, binalot ko sa red. Ayan, ay. Ay. Ang dami. O, yung akin pala itong ano. Uy, ito pala oh. Nakalagay dun oh. Yung aking mga pearl, ano ba yun? Bayuko. Ayan. Oh. Ayan ang mga bayuko. Ayan oh. Oh.
Ayan. Ito, malalakas to eh. Ang lakas nito umano eh. Ang lakas yan tumakbo. Ang lakas niyan tumakbo sa tubig, o sa suka. Lakas niyan. Ayan. one, two, three, four, five, six, seven. Ito yun na seven na pinakapili-pili ko sa lahat ng aking mga bayoko. Pinakamalakas yan kung gumalaw. Yan po. Tapos, ito, ano naman tong isa? Ang nakalaman dito sa aking, ano naman to? Ay! Oh! Yung aking mutya ng tubig. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Mm. Ang aking mutya ng tubig. Ayan, oh. Ang ganda niyan, oh. Mm. Ang mutya ng tubig. Ayan, binigay ito sa akin ng kapatid ko. Nakuha to ng Biyernes Santo noon na nagbakasyon kami. Ang ganda. Ayan, ang ganda ng mutya ng tubig. Oh, ayan, oh. Triangle. Pa-triangle. <laughs> Ayan, oh, ang ganda, ang ganda. Dami ko talaga mga lucky charm. Ang dami. Mm, pero tunay naman na talagang ano, naghahatid ng swerte. Kasi dati naman ay wala ako ng mga ganito, ay parang ang ganit-ganit, ang ganit-ganit ng pamumuhay sa araw-araw kahit may trabaho ang aking asawa. Nga, mainit mo ngayon, oh. Init talaga. Hmm. Tapos ito pa, <laughs> ano ba yan? Pinagagawa ko sa sarili ko. <laughs> Kasi, ganun nga. Wala akong magawa eh. Dito lang ako. Wala kasing ano, bakit kaya naputulan kami ng internet? Pero imposible. Bakit walang ano ang P L D T?
Hindi naman kami napuputulan eh. Updated yung anak ko magbayad eh. Kaya lang, bakit ngayon? Walang internet. Ay, naku, hindi ako makapagkanta-kanta. Ayan, ang ganda-ganda ng aking binahayan ng anay. Ang binahayan ng anay. Ganito nga yan, oh. Butas-butas, oh. Oh, oh, ayan, oh. Oh, tsura, oh. Mm. Tigas-tigas nito eh. Tigas-tigas. Mm. Tigas-tigas yan. Ayan po. Hindi makakapag kanta-kanta ang lola kasi walang internet. Baka mamayang gabi ko pa ito mai-upload eh. Ito. Kasi walang ang internet ngayon. Umalis kasi sila eh. Umalis. Pumunta doon sa hospital at schedule ng ultrasound ng aking daughter-in-law. Kasi nga, ngayon malalaman at seven months na ang kanyang tiyan kung boy o girl ang aming magiging apo. Ayun, tingnan ko nga ito. Wala. Oh, gumagalaw. Ka. Oh. Gumagalaw yan. Ah, ayan, oh. Oh, oh, ang bilis, oh. Oh, oh, ala. Ang bilis. Oh, oh, mga may buhay nga to eh. Mm. Oh. Mga may buhay. Hindi ko nga to inano eh. Mm. Hindi ko nga linagyan ng langis eh. Hmm? Pero ang bilis pa oh. Ang bilis-bilis gumalaw. Ang aking lucky charm mo. Hmm? Ayan oh. Galing. Galing. Kahit itong ano. Ayan, diyan ka muna. Ito ang aking mutya ng tubig. Oh, ayan. <laughs> Gumagalaw rin. Oh, oh, umiikot, oh. Oh, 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 lo, lakas. Oh. Hmm? Ayan, oh. Ayan, nakikita niyo ba yan?
Ayan, oh. Madikitan lang, oh. Oh. Gumagalaw, oh, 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 oh. Lo. May ano nga ito, eh. Mga kababalaghan. Oh. Oh, ayan, oh. Klase ng aking mutya ng tubig. Pa-triangle ang hugis. Mm. Ano yan? Ito naman kaya. Ito naman. Mutya ng bayuko. Oh. Magalaw din. Oh, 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 oh. Oh. Yan. Magalaw. Oh. Yan, oh. Oh, lakas, oh. Dikitan nga lang yan, eh. Ang mga ganun yan. Oh, ay, ay, teka. Ito. Ito man kaya. Gumalaw man kaya to. Oh, ayan, may buhay. <laughs> Ayan, oh. Uy. Gumagalaw rin. Ala. Oh, oh. Oh, mga may buhay. Ay, ang galing, ang galing. Ang galing. Katuwa naman. Kakatuwa naman to aking mga lucky charm. Dami-dami ko talaga ng lucky charm. Ayan, ayan, ayan. Sige po, yan lang po kasi walang internet eh. Di ako makapagkanta-kanta. Kasi taong bahay ako. Ngayon, taong bahay. Ito ang gusto. Ito, ang ganda naman ito, oh. Ganda, oh. Sa rin itong lucky charm. Ito rin. Dami ko ng mga lucky charm. Ano pa yung swerteng darating sa akin? At ang dami ko ng lucky charm. O M G. Ano? Mananalo na ako sa luto? <laughs> Charot! Ayan po. Ayan. Ayan, ayan. Ang aking mga lucky charm. Pero talaga, ano talaga, kakaiba talaga nung may mga lucky charm na ako, tsaka nung wala pa. Yun po talaga. Ano ko yun? Experience ko po sa buhay ko. Ang pagkakaiba ng mayroon mga lucky charm na hawak from the nature kaysa sa wala. Ayun po.
Ayan ang aking mga lucky charm from the nature. Bye-bye po. Thank you for watching. God bless po. See you on my next video. Bye.